Sa kabila ng kakulangan sa kanilang lineup, nagawa pa rin ng Los Angeles Lakers na makabalik sa winning column matapos talunin ang Washington Wizards ngayong araw. Sa pagkawala ni Anthony Davis dahil sa injury, muling pinatunayan ni LeBron James ang kanyang kakayahan bilang leader ng koponan. Gayunpaman, hindi siya nag-iisa sa pagbuhat sa Lakers dahil malaki rin ang naging contribution nina Austin Reaves, Rui Hachimura at Shake Milton. Si Shake Milton ay nagbigay ng impresibong laro, nagtala ng twenty-one points, four rebounds at four assists off the bench. Sa kanyang seven out of eight shooting sa field, pinatunayan niya na kaya niyang mag-step up sa laro kapag nabibigyan ng sapat na pagkakataon. Sa ilalim ng pamumuno ni Coach J J Redick, tila nabigyan siya ng bagong sigla at naipakita niya ang kanyang husay hindi lamang sa playmaking kundi pati na rin sa scoring. Dahil sa panalong ito, umangat ang record ng Lakers sa twenty-seven wins at nineteen losses na naglagay sa kanila sa ikalimang pwesto sa Western Conference standings. Sa kanilang huling anim na laro, lima ang kanilang naipanalo, nagpapakita ng kanilang momentum sa season. Isa pang positibong balita para sa Lakers ay ang pagbaba ng lamang ng Denver Nuggets sa kanila sa standings na ngayon ay nasa zero point five games na lamang ang agwat. Kung magpapatuloy ang kanilang magandang performance, malaki ang posibilidad na makaakyat pa sila sa mas mataas na pwesto sa West. Habang patuloy na umaasa ang Lakers sa pagbabalik ni Anthony Davis, patunay ang panalong ito na kaya nilang lumaban at manalo kahit na hindi kumpleto ang kanilang lineup. Magiging susi sa kanilang tagumpay ang patuloy na pagbuhos ng kontribusyon mula sa kanilang role players, lalo na sa crucial stretch ng season. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa mga trade rumors, lalo na at ilang araw na lang ay trade deadline na. Kanina nga ay lumabas ang balita na available na sa trade si Bogdan Bogdanovic at Clint Capela ng Atlanta Hawks. Kamakailan ay lumitaw ang mga balita din tungkol sa posibleng pagkuha nila sa dalawang player mula sa Atlanta Hawks. Parehong posisyon ang kailangan ngayon ng Lakers, isang scorer sa backcourt at isang malakas na center sa frontcourt, kaya ang trade na ito ay maaaring maging isang malaking hakbang para sa kanilang playoff push. Si Bogdan Bogdanovic, isang shooting guard, ay kilala bilang isang magaling na three-point shooter at scorer. Bagamat hindi siya kasing galing nina Zach LaVine o De'Aaron Fox na target din sana ng Lakers, ay maaari siyang maging isang reliable third or fourth option para sa Lakers. Sa kabila ng kanyang medyo mababang shooting percentage ngayong season na thirty-seven point one percent mula sa field at thirty point one percent mula sa three-point line, naniniwala ang marami na maaari pa siyang bumalik sa kanyang dating form. Ang kanyang karanasan at kakayahan sa pag-shoot ay maaaring makatulong sa Lakers, lalo na sa kanilang half-court offense. Bukod dito, ang kanyang kontrata ay mas abot kaya kumpara sa ibang star players na nagbibigay sa Lakers ng mas maraming flexibility sa kanilang roster. Sa kabilang banda, si Clint Capela ay isang defensive-minded center na maaaring magbigay ng malaking tulong kay Anthony Davis sa frontcourt. Kilala si Capela sa kanyang kakayahan sa rebounding, shot blocking at pick and roll plays. Ang kanyang presensya sa loob ng paint ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa depensa ng Lakers na minsan ay nagiging vulnerable sa ilalim.
Ang pagdaragdag ni Capela ay magbibigay kay Davis ng mas maraming tulong sa pagharap sa mga malalakas na big men sa Western Conference. Ang kombinasyon ni Bogdanovic at Capela ay maaaring magbigay ng balanse sa Lakers, parehas sa offense at defense. Si Bogdanovic ay maaaring magdagdag ng firepower sa kanilang backcourt habang si Capela ay magpapatibay sa kanilang frontcourt. Parehong player ay may karanasan at maaaring maglaro bilang starters or off the bench depende sa pangangailangan ng team. Kung matutuloy ang trade na ito, maaari itong maging isang game changer para sa Lakers.